Yo, what's up mga kuys? Magandang araw, medyo paos mga kuys. Oh. Yan, so mga kuys, huwag muna kayo umalis mga kuys. Oh. Kailangan ko yung tulong nyo. Mga kuys. Ito mga kuys, sa mga expert ha. Sa expert sa bangka. Kasi ako mga kuys, hindi ako marunong. Hindi ako expert sa bangka mga kuys. Ito mga kuys, may ipapakita ko sa inyo mga kuys. Bali ngayong araw mga kuys, wala tayong fishing. No? <clears throat> Walang fishing kasi ano, napagaw na. No, may sipon tayo mga kuys, may ubo at saka sipon. Ayan mga kuys, oh, ito. Ayan, so hingin ko lang yung opinion nyo mga kuys, so advice nyo. Kung tama ba to, kung ano, tama ba tong pagkalagay ko ng bubong mga kuys. Ayan mga kuys, oh. <clears throat> Maikli kasi yung ano, maikli kasi yung trapal mga kuys. Tsaka wala ano. Kailangan pa siguro ng straw. Pantali. Yung mga lubid mga kuys, dyan sa gilid ko lang nilagay ano. <clears throat> Tignan natin sa ilalim mga kuys. Tsaka ito mga kuys, may ginagawa kami kanina. Yan. Dagdag ano, pampatibay mga kuys kasi ano na. Ito, matibay na to mga kuys. Pwede na pinturahan. Nag-crack kasi mga kuys, oh. So nilagyan namin ng bago. Pinatungan namin, ayan. <clears throat> Ito kanyang lubid mga kuys. Straw yan, straw. Ayan, ito yung loob mga kuys. <clears throat> So ano sa tingin nyo mga kuys? Oh? <clears throat> Sorry. Sa tingin nyo mga kuys, okay na ba yan? Paki-comment lang mga kuys kung ano, may suggestion kayo or ano, may mali. You know. Saka dito mga kuys. Likuran naman mga kuys. Oh. Ito, ayan. Bali tatlong lubid mga kuys sa trapal. Tsaka dito sa kahoy. Punta doon sa dulo para hindi ano, hindi magalaw mga kuys. Ayan oh, matibay na. Saka dito mga kuys, dito ko lang tinali sa Tarik. Ayan. Tarik. At saka pinatong ko lang sa ano. Pinatong ko lang dito. May bakal. Tawag dun busing. Mga kuys. At saka meron din kaming ginawa kanina mga kuys ito. Ito, pinatibay din namin to. Nilagyan namin na ng ano, sinapawan namin mga kuys. Pinatungan namin ng plywood. Ano, parang wala lang oh. Parang isa lang pero andyan yung dulo. <clears throat> Tapos, ito yung top down mga kuys. Ito nilalagay yung ano, yung mga gamit. Dito yung switch na. Yan. Tsaka, dito yung rotor mga kuys. Pero di ko na ginagamit ito mga kuys. Di ko na ginagamit ito. Dito na lang automatic. Ginaganyan ko na lang. Ayan. So ayos na ba mga kuys? Oh? Ayos na ba itong bangka ko mga kuys? Pwede na ba ito? Ito parang nilipa rin ito mga kuys kapag malakas ang hangin. No? Parang kulang yata ng tali. Dapat talian natin dyan mga kuys. Oh. Higpitan natin. Oh. Ano lang kasi yung tali mga kuys. Bali sa gitna lang yan oh. Dyan. Dyan at saka dun sa dulo. Doon lang may tali mga kuys. Dito wala oh. Walang tali oh. Oh. Talian natin yan mga kuys. Lalo na malakas ang hangin. <clears throat> Ano pa? Kailangan kong ipakita mga kuys. Ito mga kuys, meron pa palang ano. May problema ako sa ano, tarik mga kuys. Nawala yung isang kawayan. Inanod. Anod yung isang kawayan mga kuys. Nawala, oh, lumutang. <clears throat> Dalawa to kanina eh. Itong kawayan dito. Dalawa yung kawayan dito mga kuys. Lumutang yung isa. Ito problema ko mga kuys. May bukbok. Alam niyo ba yung ano, bukbok mga kuys? Yung bumubutas sa kawayan. Yan oh. Ang dami nila mga kuys. So di ko mapatay-patay. Ilang ano na, ilang spray na ginamit ko mga kuys. Di pa rin nawawala. Daming bukbok. <clears throat> Yung iba mga kuys, nilagyan ko na lang ano, epoxy. Sa ilalim oh, meron dito.
Maraming bukbok. Yan mga kuys, so paki-comment ka mga kuys kung ano yung gamit nyo na ano, pampatay sa bukbok. Mga pesticides. Ang dami. Kaya madaling mabali yung ano, tarik mga kuys kasi maraming butas. Binubutasan ng bukbok. Ano pa? May kailangan pa akong gawin dito mga kuys. Pipinturahan ko pa yun. Ayun. Tama na siguro to mga kuys. Tignan natin sa labas ha. Para makita nyo ng buo mga kuys. Tignan natin ulit. <clears throat> Pasensya na mga kuys sa boses ko. Medyo ano, nawala yung boses ko mga kuys. Medyo paos. Ganyan kahaba yung aking bangka mga kuys. Dati sobrang ano yan, lutang na lutang yan mga kuys dati. Talagang lutang talaga, hindi yan ano, hindi ganyan kalubog. Parang ganito lang kalubog ang ano dati mga kuys. Mula sa tubig. Ngayon ano na, malalim na, ganyan na. Ganyan na yung lubog mga kuys. Medyo, ibig sabihin medyo mabigat na mga kuys. <clears throat> Marami nang sapaw no. Ilang beses na kasing ano, ilang beses nang tinapalan ng epoxy. Nanod yung aking ano, kawayan. Wala na. Nasa malayo na yun mga kuys. Wala na. Ano. Saka yung haba pala ng ano mga kuys. Haba ng tarik. Ganyan kahaba mga kuys. Ayos na ba yan? Oh. Parang 1.5 metro siguro mga kuys. Yan. Pwede na siguro yan mga kuys pang ano, pang gilid-gilid lang. Hindi doon sa ano, talagang laot. <clears throat> Kasi ano na, mabigat na mga kuys. Mabigat na to. Ano? Malalim na yung lubog mga kuys oh. Wala pang sakay yan, wala pang tao, pero lubog na. So, ngayon mga 4 or 6 na tao na lang kasya dito. Dati mga kuys, oh, kaya pa tong ano, kaya pang kumarga ng ano, 9 na tao. Nung bago pa to mga kuys. Ngayon parang 6 na lang or 4. 6 nga mga kuys, mahirapan na. Medyo ano na, talagang lubog na.
Mabigat na kasi masyado mga kuys. Marami ng epoxy. Oh. May parating tayo na ano, may parating tayo na blessings mga kuys. Yung fiber. Fiber na bangka. So, medyo magaan na yun mga kuys kaysa dito. <clears throat> Dalawa ng bangka natin. Dalawa na yung mga gamit natin mga kuys. So ayan mga kuys. Doon na muna mga kuys. Hanggang doon lang kay ano, tatapusin ko pa to. Kailangan ko pa pinturahan mga kuys. Oh. Kita-kits sa susunod na ano, vlog. Try natin mag-fishing mga kuys. Yun, salamat.